Kainin mo yan ha, kainin mo yan.
Ayan guys, repolyo na naman yung kinakain niya. Ayan. Nung nakaraang araw, sitaw. Ngayon repolyo naman na sinahog natin sa sinabawan na buto-buto.
Baron.
Yan o.
Kuya kay na yan ka. Ipahod ni Baron.
Yehey! Yehey! Kain jibing repolyo.
Chicken. Sis ya to niya. Sis niya to.
Ito ang ayaw sa kumain ng gulay, kaya ang taba-taba niya. Kita yung mga kwirdas, mga ribs. You know, kumakain ng gulay guys. Ya, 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 ya. <laughs>
Nanusnus na.
Ay, isabi ko sa vlog ni ko. Isabi ko sa vlog ni.
Ah, papa. Kain.
Kain na. Yan na.
Isabi ko sa vlog ni Daddy ning ano. Shout out pala sa sis ni Kuya ba si Jaden, tsaka si Kim, tsaka si Gio.
Buray sa nagakana di nagabalintok. Hindi ka daw.
Okay na. Malikot siya. Hindi siya masyadong makulit. Sobrang likot. Nya. <laughs> Nala.